Hello guys! Kumusta ang lahat guys? Uh, may pag-uusapan tayo guys, isang isang tinatawag na comments sa aking video at may concern yung ating kasama. At alam ko na maraming mga baguhang security guard, baguhang mga hire na hindi din alam ang dapat gawin pag ganito mga sitwasyon. Kaya guys, pag-usapan natin, tara. Okay guys, <laughs> para maiba, nagmerinda ako. Anyway guys, welcome sa Reydhels T V guys. fourteen years more or less bilang security officer, security guard. Ang pag-uusapan natin guys ay sa isang isang comment sa video ko. Sila daw ay nagdu-duty na walang logbook. Ang tanong, pwede ba yun? Ha guys, pwede ba yun guys? So yun ang pag-uusapan natin. Kain muna ako sandali. Anyway guys, bago ang lahat guys, baka bago ka pa kayo sa aking channel guys, nadalaw, na-click nyo yung one, na medyo na medyo nakuan kayo, na gusto nyo na parang gusto lang yung napindot lang ninyo ba? At magtaka kayo ba? Isipin nyo, bakit sabi niya officer tapos gwardiya pero hindi mukhang gwardiya? Kasi po guys, ako po ay matagal nang nag-retired na. At ito yung mga ginagawa kong video guys ay sinishare ko, mini-mentor ko sa mga bagong security guard na magabayan sila, mabigyan ng konting tinatawag na tulong para hindi sila mapahamak. At alam mo na, may share ko yung mga napagdaanan natin sa ating pag-duty nung ako ay nag-officer at nagsi-security guard. So, kung kayo po ay naghahanap ng mga video na gusto niyo malaman ng mga advanced learning regarding sa pagsi-security guard, marami tayong ginagawa guys. Ito yung channel ko guys, ayan, Reydhels T V. Pag nakarating na kayo sa Reydhels T V guys, pindutin niyo yung playlist dyan at hanapin niyo po yung Security Guard Matters. Ayan. Nandyan yung lahat ng video natin guys. Pag napindot nyo na yung Security Guard Matters, makikita nyo yung lahat ng mga gusto nyo malaman. At yung mga binibigay nating kaalaman guys, ay yan ay kung wala ang YouTube, malalaman nyo yan, uh, may bayad. O may mga bayad yan guys. Kasi hindi naman lahat nakakaranas dun sa mga pinagdaanan ko eh.
Pero sa akin, libre. Okay, libre yan guys. Ah, panoorin lang ninyo, walang, walang bayad yan. Mag-explore lang kayo sa channel ko. Walang bayad lahat yan guys. Ang hinihiling ko lang, kung may madaanan kayo mga patalastas o ads sa video ko, sana mapanood nyo ng buo. Parang reward na rin ninyo sa akin. At least kahit maka- <clears throat> excuse me, makatikim man lang ng konting rewards guys, kahit may isang kape ganon. Yun lang naman guys ang hinihiling ko. So, ituloy na natin yung ating usapan. Nabulunan ako dun. <laughs> Ituloy na natin yung ating usapan. Ito yung kanyang, uh, ang ito yung mga, yung comments niya, yung katanungan niya. So, ilagay natin, ayan, ayan, basahin natin. Sir, nag-duty ako ngayon, wala kaming logbook. Ayaw bumili ng agency ng logbook. Ah, ako na ba, ako ba gagaw, ano ba gagawin ko pala? Ano ba gagawin namin? Kami na lang ba, ah, kami, kami na lang ang bibili? Sabi ng agency namin, basta magbantay lang daw okay na. Please, idol, pakisagot. Wow. Thank you sa idol. <laughs> Parang idol hotdog. Anyway, okay guys. Sinagot ko to. Sinagot ko siya. Sabi ko, ah, uh, gamitin mo ang tickler. Tickler. Ang tanong niya, ano yung tickler? So dito pa lang sa, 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 sagot, sa sagot niya sa akin, alam kong hindi na nag-training si sir. Okay, alam ko sir. Kung hindi ka nag-training sir, totoo, ah, tama ako. Pero kung nag-training ka sir, i-comment mo na lang dyan na mali ako para hindi ako nang husga, pero nakikita ko na medyo hindi ka dumaan sa training kasi hindi mo alam kung ano yung tickler. Anyway, pwede ba mag-duty ang isang security guard na walang logbook? Pwede ba yun guys? Siyempre pwede. Di ba? Pwede yun, bakit naman hindi? Kaso lang, ito yung kaharapin natin. Ano ba yung logbook? Ito yung logbook, ito yung mga, o sa alam na natin yan, di ba? Yung isang, one. Meron akong video yan guys, ayan, pag paano mag-logbook. Yan. So, itong logbook, ito yung lib notebook na dinadala ng mga security guard <clears throat> pag nagjo-duty, di ba? So, kung may security guard, may logbook. Di ba? So, unusual yung walang logbook. Bakit nga ba may logbook? Eh, nagbabantay lang naman tayo. Ba't kailangan namang logbook? Magulo lang yan, di ba? So, bakit may logbook, guys? Kasi ang logbook, siya yung nagpapatunay na on duty ka. Naka-duty ka sa time na yan.
Kung titingnan nyo yung logbook, nandun yung pangalan mo, area ng pinagdutihan mo, so E O R mo. Di ba? Date kung kailan ka nag-duty, at yung oras. So, specific doon na nakalagay na nag-duty ka sa araw na yan, sa oras na yan, sa pwesto na yan. So, alam mo kung ano ang E O R mo. Kasi nakalagay doon eh. Palagay natin, second floor, ganitong kumpanya. Alam ng, alam ng tao na ikaw ang naka-duty doon. Ikaw yung opisyal na naka-duty doon kasi ikaw nakalogbook. Di ba? So, ngayon, sa logbook, doon din makikita ang tinatawag na parang kayong pinaka-journal natin on the day, on the, uh, in the day. Doon makikita ang galawan o tinatawag na activities of the day. Okay? Nandiyon, pagka nagkaroon ng tinatawag backtracking sa pag-iimbestiga, sa logbook natin makikita na itong araw na to, ganon-ganon. Lahat ng activities ng araw na yan. So, ang logbook din ang magbibigay ng kaligtasan sa atin. Kaligtasan sa atin in case na may investigation. Okay, guys? Ang logbook ang magbibigay sa atin ng kalinawan kung may investigasyon. At yun ang magliligtas sa security guard sa mga bulilyaso. Kasi nga doon sa logbook. Ngayon, bakit ko sinabing pwede naman mag-duty na walang logbook? Eh ano nga magagawa natin nga? Tayo ay tauhan lang ng agency. Tayo ay tinatawag na sunod-sunuran lang kasi sila ay nagpasweldo sa atin eh. So papayag tayo. Mga naman mong sasabihin mo sa agency, ay di sir, papalag ka ganun, di tanggal ka. Di ba? So, sunod-sunuran tayo sa agency. Sino ba tayo, di ba? So, in-advise ko nga na tickler. So, ano yung tickler? Di ba? Ano yung tickler? Hindi, ang sinabi niya kasi sa akin, ah, sa comment, kami na lang ba bumili ng logbook? Sila na lang daw bibili ng logbook. Eh di wow. Hindi ko lang alam kung nasa minimum yung agency mo, sir, ah. Kasi dito sa attitude ng agency mo, halatang, kwanto, takbuhin agency. Ibig sabihin, tika-tika tong agency mo. Kasi bakit sila hindi nag-i-issue ng logbook? At ingat tayo mga security guard na na-hire tayo ng mga agency na tika-tika. Isusubo tayo ng mga yan. Ilalagay kayo sa alanganin. Okay? Una-una, babayaran yung oras nyo sa maliit na halaga. Lugi na tayo doon. Pangalawa, tulad niyan, logbook. Hindi nag-issue, eh, Diyan pa lang, eh, red flag na yan na agency. So hindi ko rin masisi yung iba nating mga kababayan na pumapasok sa ganong agency kasi una-una, hindi qualified. Di ba? Hindi sila qualified. So kailangan ng trabaho. Maraming pumapayag. Walang problema doon. Pwede niyo patusin yun kasi survival nga tayo eh. Pero tinuturo ko dito kung paano kayo mag maiwas sa anumang kapahamakan. Anyway, kung ikaw ay non-qualified, kung ako sa'yo, uh, add value to yourself. Siyempre, add value. Kung anong kakulangan mo. Kung kunwari ay ikaw ay maliit, so ibig sabihin, huwag ka nang tumagal sa gwardiya. Maghanap ka na ng panibago mong trabaho. Kasi hindi para sa'yo ang gwardiya. Ngayon, kung ikaw naman ay kakulangan ay hindi nakapag-aral, so habang nagdu-duty ka, mag-aral ka para add value to yourself. Anyway, balik tayo dun sa issue. So walang, wala, hindi, hindi magandang ikaw ang bibili, ikaw magpo-provide sa agency. Para mong, para mong tinatawag na, para mong kinukonsinti yung kakulangan ng agency mo. Ganito gawin na, gawin, ganito ang pinaka kuan dyan. Ang sagot dyan ay tickler. Ano ba yung tickler? Yan, you know. Ang tickler ay yung tinatawag na uh, secret weapons ng mga security guard. Personal record mo yan. Hindi yan sa agency, hindi yan sa company. Sa'yo yan. Supposed to be dapat ang mga security guard pag nagdu-duty, may dala-dalang tickler yan. Ano bang gamit ng tickler? Diyan mo i-record yung tinatawag na confidential record mo with your own... Uh, ganito kasi gan guys, eh, di ba? Binabanggit ko sa inyo na may tatlong philosophy tayo. Sala sa init, sala sa lamig ang security guard. Marunong kang lumangoy sa agos at wala tayong pinakasalan na pwesto. So, dito tayo sa, dito tayo sa salasa, sa marunong, marunong kang lumangoy sa agos. May mga pagkakataon, tulad ako ha, iikukan ko na lang sa aking sarili. Yung, yung aming coordinator dati ay may nililigawan na security guard, lady guard. So, pag pumasok siya sa area of responsibility, automatic ilalagbook mo yun. Siyempre, coordinator siya. Pag sinabi niyang, huwag mo ko ilagbook ha, kasi ayaw na niyang, ayaw niyang ma, ma, maimbestiga doon doon sa company. Kasi nga, personal lakad niya yun. Madaling araw pumapasok doon kasi ang sadya niya yung lady guard. So, anong ginagawa ko? Nire-record ko siya sa tickler ko. Tickler ko, record ko sarili yon para in case na magkaimbestigahan, mayroon akong panglaban. Pero hindi sa logbook kasi anong laban mo? Coordinator nga yun eh. Pag nabasa niya yun, nabasa ng mga tauhan yung commander o mga officer, di laglag ka. Di ba? Kasi hindi ka marunong sumunod sa utos. Kasi tayo mga security guard, langalangoy nga tayo sa agos, di ba?
So yung tickler ang panglaban natin. Di ba? Kung may mga unusual na, may para bang tinatawag na illegal na mga kuwan na hindi pinaparecord, tulad niyan sa mga construction, nagpo-pull out yung mga yung mga engineer o kaya yung mga security, uh, safety officer, nagpo-pull out sila ng mga items dyan eh. Uutusan yung gwardiya na huwag mo i-record yan ha. O di ba? So sino ngayon ang pinapa sino ngayon ang pahamak, di ba ang security guard? So paano mo lalabanan yun? Eh hindi mo nga hindi nga pinaparecord sa logbook eh. Doon mo sa tickler i-record yun. Okay? Kaya yan ang tinatawag na secret weapons ng mga security guard, which is tinuturo yan sa mga training na hindi alam ng mga nag-duty na hindi dumaan ng training. Okay? Kaya nung sinabi kong tickler ang gamitin nyo, nagtanong sa ano yung tickler. Hindi ko na sinagot. Ginawan ko na lang ng video to para kung mapanood mo tong video mo to, alam mo na ang ibig sabihin ng tickler. Anyway, tulad ng duty nyo, wala kayong logbook. E di, wala tayong magagawa. Gusto mong kumita eh. Eh, yun lang naman ang agency gusto. Kuwan eh. Kung ikaw ay qualified, lumipat ka ng agency kung meron ka ng pera, meron ka ng pondo. Yan lang naman ang problema natin mga Pilipino, yung pangkain natin eh. Kasi nga, marami nga tayong walang trabaho rito sa Pilipinas. So maraming kumakapit sa patalim. Sa ngayon, kapit ka lang. Ngayon, para maiwasan mo ang problema, problema mo, gamitin mo yung tickler. Gamitin mo yung tickler, uh, i-record mo lang yung mga tinatawag na important activities or matters sa duty mo. At i-record mo rin din dun na ikaw ay nag-duty sa ganitong oras at pinalitan ka ng kasama mo. I-record mo, o in, nag-in ka ng duty ganitong oras, pinalitan ka ng ganito. Ngayon kung wala kang kapalitan, edi delikado nito kung may baril ka ba. Check mo yung baril mo, baka kung may baril ka, di i-check mo rin kasi wala sa ayos tong agency na to, ba't hindi siya nagbibigay ng tinatawag na na logbook sa duty? Eh, kailangan yun. Anyway guys, wag na wag niyong balakin na bumili kayo ng sarili ng instead na provided ng agency ay pinoprovide nyo. Doon pa lang sa duty mo, kumita ng agency nyo. Pinagkakitaan ka na. Wala silang ginagawa doon sa opisina, nakaupo lang, ikaw ang nakasalang dyan, kumita na sila sa inyo. Tapos, dapat provided nila yung mga gamit, ipoprovide nyo, di para nyo kayo, para nyo silang kinukonsinti. Di ba, wag nyong gawin, wag nyong gawin yun na ganun. Kasi, mamimihasa yung mga agency. Ah, okay itong bata na to. Remember guys, sa security guard, ang pinag-uusapan, business sa business yan.
Nagninegosyo yung mga agency. Ikaw naman, bilang tao na wala tayong pera, tayo, tayo. Mga mahirap, wala tayong pera. Ang, ang binibenta natin ay tinatawag na services. Time, ang binibenta natin, time. No choice tayo. Wala tayo, wala-wala tayo eh. So, ang binibenta natin is oras. So, sasabihin ng agency, bayaran kita ng four hundred sa dose oras mo mag-duty dyan. Papayag ka kasi sino, saan ka naman kukuha ng four hundred sa ngayon, di ba? Wala kang, kaysa naman nakaupo ko dun sa bahay, di patusin mo na yon. Kaso lang, yung agency nga napasukan mo ay medyo, medyo wala sa ayos. At yan ang ginawa sa inyo. Ang tanong ko, baka may wala kayong lisensya dyan, nag-duty kayo ha? Wala kayong lisensya, nag-duty, tapos may baril kayo, delikado ka. Papahamak mo sarili mo. Anyway, kung logbook lang ang problema nyo, yun lang ang kailangan mong gawin. Gumamit kayo ng tickler. At doon nyo i-record. Alam nyo na ang tickler ha? Ayan yung tickler, ayan. So doon nyo i-record yung mga tinatawag na activities na medyo mga importante lang. Huwag naman yung, kasi ma-, maliit lang yung tickler eh. Panglaban mo lang eh. Diba? Panglaban mo lang. Kunwari, wala kang logbook, tapos may empleyado. I-record mo ba yung mga empleyado? Hindi. Bakit mo i-record? Eh, wala kang logbook eh. I-logbook mo lang yung mga pinull out yung pinul out yung machine na ganito. I-logbook mo lang. Ay, ilogbook, ilagay mo na sa tickler. Kasi pag tinanong ka, bakit nawala yung machine na to? Sabihin mo, sir, hindi ko po alam eh. Adi, ilaglag ka, pagbibintangan ka, ikaw gwardiya eh. Ngayon, ano sasabihin mo? Wala kasi kami logbook, sir eh. Pero pinabantay ka dyan. So, dapat alam mo. Di ba? So, kung nawala yung isang gamit doon sa loob ng pinagbabantayan mo at wala kang maisagot, liable ikaw. O, di ba? Kita mo kung paano, kung paano yung maisalang yung sarili mo. Ngayon, kung halaga ng nawala ay kalahating milyon, di pati kaluluwa mo, kulang ibayad doon. Magtatrabaho ka ngayon na walang sweldo-sweldo kasi may, may babayaran kang kalahating milyon. Sample lang to guys, hindi ko sinabing yung sa kwan. Sample lang to. So yun. Pero yung, yung mga activity na kwan, wag mo na i-record. Eh, kasalanan ng agency yun, wala kayong logbook eh. Diba? Ang i-record mo lang, yung alam mong ma- mapapahamak ka. Diba? Tulad yan, nag-duty ka. Diba? Nag-duty ka, kunwari nag-duty ka sa gabi. Sa gabi, kunwari, nag-duty ka sa gabi, wala kayong logbook.
Pumasok bigla ngayon yun yung dalawang tao, kunwari, dalawang empleyado pumasok. Eh, wala kang logbook eh. Anong gagawin mo? I-record mo sa tickler mo yun. Kasi baka, ah, bakit? Eh baka may ginawa doon, naglagay ng anuman, o kaya may krimen na nangyari. Pag nag-imbestiga na, wala kang logbook eh. So, anong ipanglalaban mo? Yung tickler, sir, ito kasi may tickler po ako rito, sir eh. Ganon. So guys, yun yung malaking tinatawag na tulong kung may logbook. Pero may mga agency talagang basta lang sila gustong kumita. Gusto nilang samantalahin yung mga taong tulad natin na walang-wala din. Ako naintindihan ko guys kasi galing din ako dyan, kumakapit din ako sa patalim. Dahil wala ako, wala akong pangkain, sunod-sunuran tayo. Pero gagawa tayo ng paraan na hindi tayo mapahamak sa duty natin. Hindi natin, di tayo, hindi tayo imbis na kumita tayo para sa pamilya, nangyayari, eh, makukulong pa tayo o mapapahamak tayo dahil sa maliit na halaga. Isipin nyo guys ha, hindi ko, katong agency mo sir, hindi ko, hindi ako maniwalang nasa minimum to. Kasi bakit? Sa logbook pa lang, hindi na nila napoprovide eh. Alam ko ito yung tipo ng agency na basta na lang kukuha ng tao at ilalagay nila sa kliyente nila. Yun naman yung kliyente nila, basta lang sila makatipid ng agency, kumukuha sila ng agency ng mga, mga yung tika-tika na agency. So yun dapat, yun ang sagot ko sa sinasabi na nagdu-duty na walang logbook ang isang security guard. Anong sagot? Tickler. Secret weapons natin mga security guard dyan. Supposed to be dapat kayo mga security guard, lahat everyday may dala kayong tickler sa red duty nyo. At doon nyo ilalagbook yung hindi nyo dapat ilagay sa logbook. Di ba? Tulad yan, may mga kasama kang uh, kuwan ba, yung lalo na yung mga officer. Huwag mo na ako ilagay dyan. Huwag na, huwag mo na ilagbook ha. Mga ganun yan eh. Huwag mo na ilagbook kasi mga, bakit na nakukuha din sila na baka ma makita na pumupunta pala sila doon. Yung pala, lalo na yung mangliligaw, o kaya may mga negosyong ginagawa, personal na kuwan, sinasabihan na nila yung gwardiya, lalo na officer, huwag mo na ako ilagbook dyan ha. So, so mangyayari, hindi mo siya may logbook kasi pag nilagbok mo, ay kalaban to. Kunwari ako officer, pag huwag mo na ako ilagbook, just nilagbok mo rin ako. Ibig sabihin, ay hindi to kakampi, kalaban to. So yari ka sa akin kung ako, ako officer mo. Gagawa ko ng paraan na hindi ka ma-duty dyan. Kasi wala ka, hindi ka makikisama eh. So saan mo ilalagbook yun? Yung sinasabi, huwag mo ako ilagbook. Saan mo i-record yun? Sa tickler mo. Kasi secret weapons natin yun. In case na magkadikdikan tayo, eh sir, meron po na ako record sa tickler. Bakit mo nirecord sa tickler yan? Eh kasi sir, in-advise niya ako na huwag na ako, huwag ko na raw siya ilagbook eh.
Eh, siyempre sir, eh, tauhan, tauhan niya ako sir eh, kaya wala akong magawa sir eh. Nakikisama lang din eh. Pero nakarecord siya sa tickler ko. O, di lusot ka. Okay? So I hope guys na nakuha niyo ang ibig kong sabihin at kaya ko na-react, nabigyan ng reaction to na, na nagbigay ako ng video agad dito kasi para ma-aware din yung mga bagong security guard, bagong duty na eh may tickler pala. Di ba? Nightstick. Ang ano mga gamit natin? Nightstick, yung baton, ballpen, logbook. Yan ang mga usual nating mga gamit sa pag-duty. Pero hindi alam ng lahat na may tayong secret weapons sa mga security guard. Ay ang tickler. Personal record mo. Para hindi ka mapahamak. Okay? So I hope guys na malinaw. Kung nalinawan kayo, sana magbigay ka ng like. Kung naguluhan kayo, like pa rin. <laughs> Ngayon, kung bago kayo sa channel ko guys, I hope na makahingi ako ng pindot dyan sa subscribe button dyan. Huwag din kalimutan yung ating bell button dyan na for notification bell natin para updated kayo sa mga video natin guys. Kita-kita tayo sa sunod na video guys. Bye-bye!